Sa Jun ABUCAL YouTube channel po ito. Nandito tayo ngayon sa tabi ng kalsada. So nakapasok tayong uh, street sweeper sa uh, Iramin Mining ng uh, one week lang to mga ka-vloggers. So meron ditong naplatan na hindi naman natin kakilala. So nagtutulak sila.
Umuwi na yung mga mining.
Eh, nagboluntaryo tayo mga ka-vloggers na paggamit yung ating uh, tricycle nang sa ganun ay may pabulkanize nila yung kanilang uh, motorcycle.
Umuulan na siguro sa taas. Umuwi na yung mining, <laughs> umuulan na sa taas. Di pa tama buong araw ah.
Kasi kawawa naman silang nagtutulak mga ka-vloggers na nakita ko malayo pa, nagtutulak na sila. So kung dadalhin nila doon sa vulcanizing, so siguro mga three to four kilometer ang kanilang pagtutulakan. So ito mga ka-vloggers, ito iniwan muna nila yung kanilang motorcycle. So binabantayan natin at pinagamit na lang natin yung ating tricycle nang sa ganun mapavulcanize nila yung uh, gulong nila mga ka-vloggers. So mapapansin nyo dun sa aking mga vlogs mga ka-vloggers. So kumakanta-kanta na lang tayo at puro nga copyright yung ating mga kinakanta. So yun mga ka-vloggers, nawala na kasi yung mga ads ng aking channel. Kaya ayan mga ka-vloggers, medyo laylo tayo sa pagbablogs natin, pero meron tayong bagong content mga ka-vloggers na siguro sana magustuhan ninyo. Kaya sinusubukan ko na sinusubukan yung iba-ibang content mga ka-vloggers. Ay sana mapansin nyo rin ang aking channel mga ka-vloggers. So ayun mga ka-vloggers, ito pa rin. Medyo bagsak ang pagbababuyan ngayon kaya tinigilan ko na yung pagbablogs ng uh, yung ating uh, little farm mga ka-vloggers. Medyo bagsak kasi dito sa bayan ng uh, Zambales ay tumama yung A S F. So bagsak presyo ang mga baboy. So yung ibang lugar nga ay medyo namamatay na. So kaya dinispose na natin yung iba nating mga inahin at uh, baka mag-i-stop na rin muna tayo sa pag-aalaga ng mga baboy dahil ng uh, ayun, mahirap ang sitwasyon, mahal ang feeds, continuous ang pagtaas ng feeds, pero yung uh, presyo ng baboy ay uh, napakababa. Imagine na one hundred thirty lang ang live weight mga ka-vloggers. Dati nga wala, halos wala pang bumibili mga ka-vloggers. So medyo nakaka-recover ng konti, pero ayun mga ka-vloggers, hindi rin natin mapakastahan dahil nang uh, baka mapasukan tayo ng virus. So nag-iingat-ingat tayo. Ayan mga ka-vloggers, yung mga dumi-dumi sa kalsada na yan. Yan ang ating uh, winawalisan at nililinis. So yan, extra lang mga ka-vloggers. So panibagong yugto ng buhay. So hindi na tayo nakapanghuhuli ng tikling dahil lang ayan, medyo mahirap ang sitwasyon mga ka-vloggers. Marami na kasing nakakagat ng ahas dito sa lugar namin. So kaya ayan, kaya laylo ako sa panghuhuli ng ibon dahil marami nang nakakagat ng cobra dito sa bukid. So sana magustuhan nyo rin yung aking iba-ibang vlogs kahit na ganon. Sana tangkilikin nyo pa rin mga ka-vloggers. So balang araw kapag ka medyo kumikita ng channel ko, tuloy-tuloy lang natin yung pag-upload ng uh, charity vlog mga ka-vloggers. So yun ang aking gagawin kapag ka kumikita na talaga at pag bumalik ang mga ads ko. So yun mga ka-vloggers, May nalaglag dito, so kukunin natin. Yun lang mga ka-vloggers. Sana ay uh, patuloy niyong subaybayan ang aking YouTube channel. Ayan, may nalaglag dito sa kalsada. Pupulutin natin. Saktong panali ng uh, pwede nating itali sa ating ano, walis. Ayan mga ka-vloggers. So yan. Parang uulan pa. Baka parang hindi pa natin mabubuo yung araw. Ayan mga ka-vloggers. So yan ang tulin. Accidental area itong lugar na to mga ka-vloggers. So medyo marami na ring nadisgrasya dito at may mga namatay na rin mga ka-vloggers. So yun ang aking magiging content din mga ka-vloggers, yung accidental prone area. Yung bakit nga ba may mga kakaibang uh, lugar na may mga naa-aksidente. Ano ba talaga ang sanhi at ano ba talaga ang dahilan? So subaybayan niyo yung aking bagong content na yun mga ka-vloggers. So meron din tayong uh, nunal sa mata. Minsan nakakakita tayo ng mga kakaibang uh, nilalang. So susubukan natin mga ka-vloggers yung ating vlogs na ayun, yung uh, pag uh, pag, pag uh, alam kung bakit yung kumbaga i-analyze natin kung bakit nga ba talaga may mga lugar na accidental area at <laughs> nagkakataon nga lang ba talaga to o may mga naninirahan sa lugar ng aksidente at bakit uh, katulad yan sa isang area dyan sa kabilang barangay, so may nadisgrasyang dalawang binatilyo dyan. So pagkaraan ng isang linggo, meron naman dito sa kabila. So pareha silang accidental ng uh, motorcycle at nangabasag ang kanilang mga bungo. So ito ba'y nagkakataon lang o talagang uh, hindi sinasadya o coincidence lang talaga ba mga ka-vloggers? So yun ang aking magiging content mga ka-vloggers. So makikipag-usap tayo dun sa mga lugar na kung meron man nilalang na nagbabantay dun sa lugar, kung nagiging sanhi ng aksidente o basta mga ka-vloggers, subaybayan nyo lang yung aking content na yon. At susunod ko na siya mga ka-vloggers. Hanggang sa muli sa Jun Abucal YouTube channel. Maraming maraming salamat. At huwag niyong kalimutang mag-subscribe, pakipindot yung notification bell, paki-like and share sa aking mga videos. At maraming maraming salamat at parati po tayong mag-ingat. Umuwi na yung mga mining. <laughs> Umuulan na siguro sa taas. Umuwi na yung mining, <laughs> umuulan na sa taas. Di pa tama buo araw ah.
Hello mga vloggers, sila yung dalawa na sinasabi ko, yung tinulungan natin, nagmagandang magandang loob tayo. So hindi na natin sila medyo sinama sa videos, medyo nahihiya ako kasi baka per, uh, ayaw nila na yung uh, public, public sila. So medyo di ko na sila in-interview mga ka-vloggers. Pero sinabi ko na nagbablogs ako. So kinunan ko ng konti mga ka-vloggers at nakaalis na sila. So medyo nakatulong tayo sa kapwa. O, nagbibigay nga sila ng bayad sa tricycle ko na hiniram nila. Ito mga ka-vloggers, yung luma kong tricycle, pinahiram ko sa kanila para makapagpabulkanize sila. So hindi na natin siningil sana, kasi kung yung pagtulong sa kapwa mga ka-vloggers ay uh, kusang loob yan. Hindi naman yan uh, hindi yan uh, nagyayabang lang o nagpapakitang ano. Pag gusto mong tumulong sa kapwa, so maraming dala, dahilan at maraming paraan, lalong-lalo na din sa mga nangangailangan mga ka-vloggers. So ganoon na lang mga ka-vloggers, shout out sa aking mga viewers at sa aking mga followers at sa aking mga pag-subscribers. So pakiabangan nyo na lang yung sinasabi ko mga ka-vloggers na bago kong content sa aking videos. Hanggang sa muli sa Jun Abucal YouTube channel at maraming maraming pong salamat. Itong lugar na to mga ka-vloggers, ito ay accidental area dahil ng sarado kurbada nga. So minsan yung mga nakakainom, lalo dito may mga nalaglag na rito mga ka-vloggers. At dito may namatay na tumilapon sa tricycle at nabasag ang bungo. So yun, pansin nyo, ayan, sarado kurbada siya mga ka-vloggers. So doon sa unang kanto mga ka-vloggers ay uh, sarado kurbada. Tapos pagdating dito mga ka-vloggers, sarado kurbada din. So talagang kung matulin ang takbo mo at hindi mo napapansin, nagmamadali ka, ito ay dito mga ka-vloggers ay marami na naaksidente. So dapat ay mag-ingat dito mga ka-vloggers. At uh, may mga namatay na rin dito na aksidente mga ka-vloggers. So ito yung lugar dito sa malapit sa boundary ng uh, Kanaynayan at saka Gisgis, Santa Cruz, Zambales. So yun mga ka-vloggers, sana ay makatulong at mag-ingat ang mga motorista. Ito yung isang sinasabi kong content ko mga ka-vloggers. Ayan, kurbada doon sa kanto na yun. At pagdating dito, kurbada rin. So ayan, makikita nyo, sarado kurbada dyan. Tapos pagdating doon sa kabila, sarado kurbada din. So kaya cause ng accident mga ka-vloggers. So yun mga ka-vloggers, para tayo mag-ingat. Ito yung bago kong content na sana'y uh, panoorin nyo at subaybayan nyo. At uh, makikipag-usap tayo sa mga nakatira. Pupunta tayo ng alanganing oras, araw at saka uh, alas dose ng gabi. Sa ganun malaman natin kung may nakatira sa lugar. Yes, ayan, pansinin nyo, ayan, sarado kurbada talaga siya. Tapos pagdating doon sa lugar, mga ka-vloggers, so, so yung lugar na yan, pagdating dyan, sarado kurbada din siya. Ayan.
Kaya kung may kasalubong, talagang napaka-delikado at nagmamadali mga ka-vloggers, lalong-lalo na yung mga single motor.